Ay! Diyos ko, kahala, ay, nalalim.
Dito, lulubog ka dito. 100.
Ah, sige, yan, 100 niya. Huwag kayong gigilid. Delikado. Baka kayo ko.
Ang lakas ng agos. <laughs> Lakas ng agos. Ha? Hindi naman. Ayan. Oh. Ang laki na. Dito na ako kila Ebs. Oops. Ah, laki ng tubig. Ang laki ng tubig, oh. Baha, baha. Ayun, saan ako papasok? Diyos ko. Ha? Ay, puki mo malaki. Ay, sorry. Ay, tignan ko naman.
Ba't may tsinelas mo? Binapatong namin yung tsinelas namin.
Tignan mo naman. Diyos ko, pinasok. Buti dun sa amin, konti pa lang. Sana wag nang ano, magtuloy.
Kalahati, tita ko eh.
Ha?
Hanggang dito na, hanggang dito na daw yung kalahati, tita ko.
Oo, kasi.
Tignan mo. Hanggang dito na daw, oh.
Oo. Ay, Diyos mio, oh.
Sa inyo pumasok na rin yan to?
Nasok.
Huwag ka nang maglikot dyan.
Diyos ko.
Uy, LOla Vick!
Oh.
Yung tsinelas mo, lalangoy!
Lalangoy.
Ba't lumalangoy?
Ang laki.
Mami, iihi ako! Mami, gusto kong umihi.
Naiihi ako!
Ayan, oh. Wala kang tubig. Baha.
Hindi.
Pati lahat yan kila Titak sigurado, oh.
Oo nga.
Oh, ayan, oh. Ang laki.
Gusto ko na, titignan ko.
Ano?
Ka. Alis ka. Titignan ko.
Sige, magkantalaglag yan. Ha?
Kusog mo nga. Kasi may tayo.
Oh, halos magdamag maghapon ng ulan eh. Kahapon. Tignan mo, oh, pumasok hanggang sa loob na.
Eh, ba't sarap maligo dito na?
Okay, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.